Oh, tingnan mo ha, hindi alam, hindi alam ni ano Boying Remulla yung subpoena na inisyu kay P R D. Hindi niya alam yun ha, pero itong kaso ni De Lima, alam niya na maabswelto. Ba talaga, Boying? Ang gulo-gulo mo. Unang-una sa lahat, etong kaso na to, wala ka na dyan, wala ka nang paki dyan. Sabi mo, kaya pinabauubaya mo na yan sa, o, ano, sa mga korte. Oh, tapos ngayon, ikaw mismo ang nagsasabi na malamang sa malamang maabswelto na ito si Leila de Lima kasi uh, nag, nag ano eh, nag-issue uh, ang korte ng ano, inapprove yung kanyang bail dun sa basis na mahina yung kaso. So malaki yung possibility na maabswelto na to. So as early as now, sir, kinukondisyon nyo na yung isip ng mga tao na ah, sure na yan, maabswelto na yan, tanggapin nyo na. Ano yun para hindi na magwala yung tao? Nakalimutan na po ba natin yung uh, kaso nitong Ali na to? Alam nyo ba kung anong kaso nitong Ali na to? Hindi lang to basta-basta ano ha. Una sa lahat, nanira to ng pamilya. Umamin mismo siya na uh, ano siya, na, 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 naging kabit niya o naging kabit siya nung driver niya. So, krimen na yun. Oh, kala mo, napaka-santa, di ba? Frailties of a woman, gumano niya. Ibig sabihin, umamin na siya na may relasyon talaga siya doon sa kanyang mga julalay. Oh, tapos, sumira na siya ng pamilya, so okay lang yun. Pangalawa, ano pa bang kaso nito? Diyos ko, drugs. Drugs po ang kaso nito. May kaso po ito ng drugs. Tapos, just recently, sinasabi niya itong Ali na to na makikipagtulungan siya sa I C C sa war on drugs. Hindi naman siya dapat nagsasalita at nagdedesisyon, nagbibigay siya ng opinion. Pag nagbigay ng opinion ng isang Department of Justice head, ibig sabihin, totoo na yan. Kahit napalpak lahat ng mga dati mong ano, dati mong mga intel, kapag ka pinakialaman mo yung, ayan, yung pwedeng maging desisyon, nagdesisyon ka na doon sa pwedeng maging desisyon ng korte, eh may impluwensyahan mo talaga yung ano, yung mga judge.
Korte na makapagpiyansa noong Lunes, sinabi ni Department of Justice o D O J Secretary Crispin Remulla sa malamang ay mapawawalang sala sa kinakaharap niyang huling
Ayun o, sa malamang, sa mapapawalang sala. Kung ako makakarinig nun, kung ako pamilya ni De Lima, makakarinig nun, makahinga na ako ng maluwag, shoot na to. Shoot na to, bakit? Pucha, si Boying na nagsalita eh. Eh alangan naman, iba yung opinion ni Boying sa opinion ng judge. Eh parehas silang nasa justice, uh, nasa opisina ng hustisya. Hindi, hindi ko talaga maintindihan, Secretary Boying. Bakit? Ba't ganun? Kalaban ka ba ng gobyerno, kakampi?
Kasi as far as I know, yung mga may kaso ng droga, dapat yan, dinid, talagang dinidikdik ng bonggang-bongga yan. Ewan ko, baka sa susunod, patayuan nyo to ng ano, ah, ng rebulto dyan sa Makati, ha.
Si dating Senador Leila de Lima. Paliwanag ni Remulla, sa kabila ng non-bailable o walang piyansa ang kaso ni de Lima, pero pinayagan ng korte na magpiyansa, ibig sabihin lamang sa paningin ng huwes mahina ang ebidensyang ipresenta ng prosekusyon.
Patay tayo pag gaganyan.
Malinaw sa mata ng huwes na ang uh, pagbibigay niya
Ayan, oh, malinaw sa mata ng West. Nagdesisyon na naman. Talagang,
ng piyansa ay ayon sa mga prinsipyo na kanyang itinatalaga sa kanyang desisyon. At ang lumalabas kasi rito, ang kasong ito ay hindi talaga maaaring bigyan ng piyansa kung malakas ang ebidensya. Kaya ang pagkabaliktaran nun, pag mahina ebidensya, may piyansa.
ano sa tingin nyo? Ano ba sa tingin nyo? Bakit uh, parang uh, kumakampi si Secretary Boying kay Leila de Lima? Bukod dun sa mahina talaga yung kaso niyan. Ano pa sa tingin nyo? Ay nako. So yun lang. Kayo na ang bahalang mano, magdesisyon kung bakit sa tingin ko, bakit sa tingin ninyo kinakampihan ni Boying ito si uh, Secretary, ah, dating Secretary, D O J Secretary. Si new, si current uh, D O J Secretary, eh, bakit kinakampihan tong si ano, si dating Secretary ng D O J, D O J?
Sa desisyon ng korte, sinabi nitong hindi sapat ang ebidensya upang idiin sa kaso si de Lima. Hindi rin naipakita ng prosekusyon na may nangyaring sabwatan para sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison kasama si de Lima. Nang tanungin kung maghahain pa ba ng motion for reconsideration ang D O J sa desisyon ng korte, ayon kay Remulla, ipinauubaya na niya ito sa panel of prosecutors na may hawak sa kaso
Ayun naman pala eh. Pinapaubaya mo na sa kanila pero nagdidesisyon ka na ngayon. Nagbibigay ka na ng iyong suggestion, hindi suggestion eh. Nagbibigay ka na ng iyong personal uh, verdict. Anong klase yan, sir? Maling-mali yan. Uh, a person in your position, dapat hindi ka nagsasalita ng ganito, sir. Hindi ka dapat nakikialam sa kaso ng may kaso dahil una sa lahat na isang panayan doon, let the judge, ano, judge. Hindi ka naman judge eh.
at hindi siya makikialam dito.
Hindi natin pwedeng pangunahan ang prosecution kasi sila naman yung halos pitong taon na naglatag at nagbuo ng kasong ito, nakasama ang kapulisan at law enforcement agencies. Uh, ito yung kanilang case build-up ng panahon na yon. Kaya hindi ko sila pwedeng pangunahan.
Di, pero dapat, hindi, mali, mali na hindi mo sila dapat, hindi mo sila pangungunahan, pero at least, tingnan mo yan. Silipin mo ulit yan, tapos tumulong ka. Kasi yung sablay nila, sablay mo na yan ngayon. Hindi porket hindi ikaw yung D O J secretary nun, hindi mo sila mga tao nun, nung nag-case build up sila, hindi mo na pakikialaman, continuity yan, sir. Sir, D O J yan.
Department of Justice, yun po yung pinagsisilbihan mo, hindi yan ibang departamento. Departamento mo yan. Mano ba naman na, ano ba nangyari dyan? Ano ba mangyayari dyan? Ako, mahina yan. Palakasin natin, di ba? Sana i-motivate mo naman. Unless talagang pinabayaan mo na sumablay yan. Unless na ikaw mismo, pinabayaan mo sumablay yan. Kasi kung ikaw upfront ka dyan or talagang pagpasang pagpasa sa iyo nung kaso na yan, kasi balita ko, lumapit sa iyo yung mga prosecutors eh. Tinatanong kung anong dis, anong uh, anong tao, anong uh, landas eh. Nung uh, kaso na yan, hindi na lang, parang hindi lang kayo umimik eh. Sana ikaw, ako, D O J, ano nangyari dyan sa, kasi high profile case yan sir, eh. Anong class, anong nangyari sa kaso ni De Lima? O ano, bumabaliktad? Ba't bumabaliktad yung mga yan? O kausapin ko si Aguirre, Aguirre, babaliktad, bumabaliktad yung mga tao, bakit? Ano, inanong pinagtatatakot mo daw to? Anong nangyari rito? O di katulungan mo ako, total kaso mo to, tulungan mo ako, palakasin niyo yan. Ang hirap niyan na sa pan- panunungkulan ko, dun pa makata- dun pa makawala yan. Iisipin ng tao na ako pa may kasalanan sa pagkawala niyan, hindi ko naman yan case build up, sa inyo naman yan. Di sana ganun. Eh kaya lang, kung ang ginawa mo dyan, sir, pinabayaan mo yan, pinabayaan mo malusaw yan, yung mga prosecutors na humahawak ng kaso na yan, lumalapit sa inyo, hindi nyo pinapansin siguro.